Ganti ng api, Jamal Murray bumawi nga sa Wolves at grabeng revenge game ang ginawa, pinatahimik ang buong arena. Mala LeBron James naman si Anthony Edwards dito sa chase down niyang ito at si Aaron Gordon abay parang sinapyan ni Stephen Curry sa laban. Game number 3 ng pinakainaabangang serye this 2024 playoffs, Denver Nuggets versus Minnesota Timberwolves. Start na agad tayo in the first quarter kung saan a much better start para sa defending NBA champions kung saan nakakasabay na sila sa opensa laban nga sa Minnesota. At tied ang score natin at 9 points after 4 minutes. And then Anthony Edwards mala LeBron pa sa chase down block niya kay Porter Jr. And then matapos yan, abay grit and grind tayo dito kung saan mabagal nga ang opensa ng two teams dahil nakafocus nga sila pareha sa paglalaro ng depensa. And then Jamal Murray, a much better performance so far sa umpisa ng laban. And he is in rhythm, mga idol, already with 8 points na agad, 4 4 6, at sinayawan pa si Karl Anthony Towns dito. At sa pagtatapos ng first quarter, lamang ang Denver 28-20. Second quarter natin, Jamal Murray continues to cook, playmaking and scoring at lumamang na nga by 14 points ang Nuggets dito. At talaga namang parang well-oiled machine ang opensa ng defending NBA champions kaya't lumamang na rin sila by 17 points after nga ng tough reverse lay ni Jamal. At umabot pa nga sa 20 ang lamang dito ng Denver Nuggets pero bigla nga nagpakawala ng 7-0 run itong Minnesota Timberwolves kung saan napa-quick timeout tuloy itong si Coach Mike Malone, 45-32 with 5 minutes left. Pero after the timeout, hindi na nga natuloy ng Wolves ang kanilang run at naiangat na muli ng Denver ang kanilang kalamangan. Then pagpasok ni Jamal Murray, abay binubo pa rin ng maraming fans kaya't pinatahimik niya nga sila after this tough fadeaway jumper, tinitigan pang bench sila pagtapos. At sa ending ng ating first half, may 15 point lead dito ang defending champs, 56-41. At sa ating third quarter naman, abay matinding back and forth tayo dito at talagang sabayan sa opensa ang ginawa ng dalawang koponan at si Edwards at Jamal Murray sagutan nga ng tough buckets dito. At mainit na nga rin bigla ang kamay dito ni Aaron Gordon, mga idol, mala Steph Curry, back-to-back 3-pointers ang ginawa. Tapos 3-pointer pa ni Porter Jr., lumobo na sa 22 points ang kalamangan neto ang Nuggets. Problema para sa Timberwolves, timeout sila dyan. Kaya naman Anthony Edwards gumawa na para sa kanyang team, gustong to make over. Umiscore ng 7 straight points pero masyado kang lock-in ang Nuggets dito, hindi nagpapatalo si Nikola Jokic. Ang gumanti nga dito kay Edwards at pinalobo na nga rin nila sa 24 points ang kanilang kalamangan, 83-59. Timeout nga dito ang home team. At sa ending nga ng ating third quarter, abay pinalaki pa lalo ng Nuggets ang kanilang kalamangan, 93-66 after 3 quarters. At sa fourth quarter natin, abay 5-0 run agad ang ginawa dito ng home team sa umpisa. Pero agad naman yung pinatahimik ni Jamal Murray pati na rin ni Michael Porter Jr. At kahit bumalik pa nga ang full starters ng Minnesota, mga idol, ay hindi na nga rin sila nakabawi pa at natalo nga this game number 3. 2-1 na ang series natin, nakabawi ang Denver.